Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ako pala si Joy na taga-Paliparan, Dasmariñas, Cavite.
Magandang araw, Caviteños! Isa sa top five cities ng aming followers ay ang bayan ng Dasmariñas, Cavite. Isa rin sa aming misyon ay maibahagi ang munting kabuhayan ng ating mga kababayan dito sa Cavite. Gaya ng isang livelihood program na inaalok ng libre ng Bukluran Cooperative para sa mga kababaihan na gustong kumita ng extra income. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga wallet, ponytail at iba't ibang design ng eco bag na may sako ang loob at iba pa. Isa nga rito ay ang nakilala namin na si Ate Joy Herman, na handang ibahagi ang kanyang sinisimulang kabuhayan.
Ang negosyo ko ay gumawa ng eco bag. Halimbawa, ito po, yung eco bag na may sako sa loob. Yan. Yan po. Marami pa pong iba-iba yung ginagawa namin na eco bag. Meron din kaming gawa na mga ponytail, ganito po. Yan. Kaso hindi lang ako nagdala ng iba pang items kasi nga nasa ano namin, patahian. Ah, kung gusto niyo po bumili ng mga eco bag na katulad nito, ito po, yan. Ito lang kasi napili kong kulay eh. Ang ganda kasi eh. Ma, tapos may mga pula pa. Yan. May mga ano, kung gusto niyo malaki o maliit, pwede. Pwede rin po kayo magpagawa sa akin. Yan. Ito yung mga, ito yung malaki. May sako din siya. Yan. Pwede kayo magpagawa sa akin doon sa patahian namin. Sasamahan ko kayo kung saan ako nagtatahi at kung saan yung mga items namin na paninda namin sa Bukluran, Paliparan.
Sinamahan kami ni Ate Joy para ipakita kung saan sila nagtitraining. At salamat din sa Bukluran Multipurpose Cooperative at sa L C B M P C Livelihood Sewing Project na kami ay pinagbuksan ng pinto para masilip ang kanilang hangaring tumulong sa ating mga kababaihan na gustong kumita.
Ito pala yung aming uh, training room. Dito, dito ako nananahi sa Bukluran. Livelihood program po ito. Ito po yung mga gawa namin, mga eco bag, wallet, saka scrunchies. Patapos ito eh.
Marami po kami dito mga kasama na nananahi. Ito talaga yung livelihood na program para sa mga kababaihang wala, uh, wala pang mga alam paano magtahi. Tinuturuan po nila kung paano magtahi. Ito po ay isang mga gawa namin. Kung gusto niyo po mag-order, chat lang kayo sa akin. Batch eight po ako sa batch eight ng Bukluran. Uh, pito kami uh, trainees. Ah, ito yung makina namin. Provide talaga ito ni Bukluran para makatulong sa kapwa, makatulong sa mga kababaihan na nasa bahay lang, na mga walang trabaho. Kaya gumawa sila ng livelihood program. Malapit na rin ako mag-graduate at gagawa talaga ako ng mga eco bag para sa aking munting negosyo.
Marami na ring naturuan at natulungan ang livelihood program na ito. Plano rin nila na mag-join sa mga bazaar para maipakita ang natatanging disenyo ng pagbuo ng mga produktong ito. Simple man ito sa iba, pero ito ay pinaghihirapan nila para sa hangaring kumita at maipagmalaki ang natatanging produkto mula sa mga taong bukas palad na tumutulong para sa mga nagsusumikap mamuhay ng maayos at patas, gaya ni Ate Joy Herman at ang kanilang grupo. Saludo ang Ito Ang Cavite Vlog sa inyong kasipagan at kahusayan. Caviteños, let's support our local. Piliin, tangkilikin, sariling atin. Ito ang Cavite Vlog.